Good day everyone! Ayan, ngayong araw, ito na naman ang lulutuin ko kay Rina. Sa amin, sa lunch pala namin, hindi lang para kay Rina. Ito, spinach, uh, zucchini, and ligo. Yan. So, sasabawan ko yan. Lagyan ko ng ano, gagawa ko ng soup gamit itong gulay. Alam niyo na, favorite. Itong ligo. So, ito, nagigisa na ako. And, excited na yung iba dyan. Isa ko na yung ating kisyuim. Kisyuim, kisyuim. Ayan. Pakuluin natin ng mga three minutes bago ilagay ang spinach. Ayan, timplado na yan. Kaya ilagay ko na ang spinach. Ayan. Masarap ang spinach at saka yung sardines. Akala nyo, ang sarap niya. Parang malunggay din. Parang yung, di ba yung spinach ay sa atin, sa amin sa Iloilo, ang spinach ay yung kulitis. Hindi ko alam kung mayroon din sa, tawag sa inyo din kulitis. Yun, parang, yun ang version ng spinach dito. Sa, sa Pilipinas, kulitis. Siya oh, luto na. Kainan time na. Abangan ang reaction ni Rina dito.